Nagbabalik naman si Kim Chiu sa Star Cinema para sa isang palabas. Pero ang ilang fanay ay hinahanap si Paulo Avelino rito. Say naman ng ilan, hindi naman daw lagi magkasama ang dalawa na naghihilaan sa show para panindigan ang pagiging love team para di raw maumay ang mga manonood. Ayon, parang di naman ako naniniwala na pinaninindigan na lang nila yung love team nila, no?
Mm.
Oo.
Kasi parang feeling ko may something naman din talaga, di ba?
Tsaka, eto naman, paano kang mauumay? Samantala yung mga ginawa nila eh serye. Ito movie naman, di ba?
Oo.
Pero nung pinaki-action, nakita ko yung picture eh, wala pang announcement kung sino talaga magiging leading man.
Oo.
Yung mga netizen talaga nagsasabi na sana si Paulo ulit, si Paulo, di ba?
Oo, oo.
Pero meron din parang kumukota, ay, bakit di ba pwede na si Kim Chiu na mag-isa? Kaya naman niya yan mag-isa kahit wala nang Paulo Paulo. Eh kaya lang siyempre po, ang lakas-lakas kasi ngayon ng KimPau, di ba?
Mm.
Correct.
Pwede kung sila na, tama yung nabalitaan mo na dito natin unang binalitan na may gagawing movie si Kim.
Oo.
Kaya lang di pa na-announce kung si Paulo nga.
Oo.
Pero tingnan po natin announcement ng Star Cinema kung sino magiging partner ni Kim, na ako ang gusto ko pa rin talaga si Paulo Avelino.
Oo.
Ay, ganun. Pero siyempre, friendship,
Hindi ako magsasawa.
Oo.
parang ano eh, nasubukan na kasi yung KimPau para sa
Ah, correct.
Mm.
serye.
Oo.
Siguro, pwede rin namang magpahinga muna ng konti para may sabik ano yung mga ano eh.
Sa big factor, oo.
O, pwede rin naman gano'n, di ba?
Oo, kasi araw-araw na napapanood sa telebisyon yung ano eh, KimPau eh.
Correct, oo.
Tapos ano mo kaagad ng ano, ng pelikula, parang ano eh, yung
Mm.
Pero,
iba walang sabik factor, parang gano'n, kailangan may misteryo, may sabik factor kasi this time magbabayad na sa sinehan ng mga ano eh, ng mga
yun nga.
Oo.
tao eh.
And speaking of Kim Chiu, 'di
Pero,
Oh,
ayan.
ba?
oh yes.
Kasi 'di ba may mga napapabalitang itong kapatid niya
Ayan, correct.
Mm.
na si Lakam ay sinasabing bantay sarado daw kay Kim.
Si Lakam.
Oh, anong totoo diyan?
Dahil sa love life, 'di ba? Na parang
Correct.
Oh.
in love daw yata ito kay Paulo, may maganon chika eh. 'Di ba?
Anong
Parang ang totoo diyan ay hindi raw totoo.
oh.
Dahil nga may pinagtanungan tayo na totoo bang bantay sarado kay Kim.
Na malapit. Malapit kay Kim, di ba?
Mhm.
Hindi na nga, hindi daw po ito totoo at sinasabi na hindi na nga lahat ng lakad ni Kim ay kasama sila.
Kasama si Ate Lakam.
Ah, oo.
Oo.
Maliban kung may mga endorsement daw na nakikipag-negotiate yung kapatid. Kasi pagdating sa endorsement ata, parang co-manage si Ate Lakam niya. At kung matatandaan yung mga kaibigan, yung interview nung magkapatid kay Doktora Bello, di ba?
Mm.
Tinanong yung love life ni Kim at kung ano ang stand ng kanyang kapatid na si Lakam.
Okay.
Bigla po niyang sinabi na pagdating daw po sa love life ni Kim, never siyang nakialam.
Ayan.
Binibigay niya ang desisyon sa kapatid niya.
Hmm.
Which is siguro minsan maintindihan din natin dahil alam naman natin na Siguro nagpapayo lang dahil sila kamang parang naging nanay niya eh, 'di ba?
Correct.
Dahil hindi naman siya lumaki doon sa kanyang mother.
Mm.
Nagpapayo lang siguro pero hindi siya nakikialam.
Nakikialam. Pag...
Lalo't si Kim ang malaki ang naitulong sa buhay nilang magkakapatid. Oh, yon.
Okay.
So siguro, suporta lang nila sa love life ni Kim.
Yes.
Kung sino magustuhan mo, go kami doon.
Correct. Oo, decision mo, pero decision mo pa rin.
Oo, decision mo.
Oo, yon.
Yun lang aayon sa source na nakausap mo na malapit kay
Oo.
So, hindi
Kim.
Oo.
kontrabida sila Cam
Hindi.
Correct, oo.
sa love life ni Kim Chiu.
Ni Kim Chiu,
Correct.
Yun ang pinakabuod dyan, di
yes.
Oo.
ba?
Yes.